Basta nagra-rides kami o nagpipiknik, ito talagang pinakagusto ko, itong boodle fight. Kahit mga simple lang yung pagkain namin na ihanda sa boodle fight, basta sama-sama kami kakain, sobrang saya. Pagkagising ko ng umaga, nandun na pala sila ate sa labas. Ang ganda ng sunrise, pero sobrang lamig naman. Nagsuot na pala ako dyan ng damit dahil sobrang lamig talaga, mga lods. Ito pala yung labas ng tent. Ang ganda. Pero yung buhangin, mga lods, hindi puti pero pinong-pino. Parang kakulay lang ng lupa, mga lods. Pero maganda dito, tahimik. Tingnan nyo naman ang sunrise. Ang ganda pagmasdan. Tapos ang sarap pakinggan ng tunog ng dagat. Nakaka-relax ng isipan. Parang ang sarap dito tumira ng isang buwan. Kahit yung makalimutan mo lang yung mga utang mo o yung problema mo doon sa bahay mo sa city. Pagbalik ko sa cottage, ito yung nadatnan ko. Sobrang saya ni Kuya. Siya yung magluluto sa boodle fight na kakainin namin. Si Kuya Egay, sobrang galing magluto at masarap yung niluluto niya. Pag nagbo-boodle fight kami, hindi talaga mawawala yung itlog maalat saka kamatis. Saka nagluto rin siya ng adobong pusit. Sobrang paborito ko yung adobong pusit niya. May inihaw rin na bangos. Saka itong gulay na nilagay sa tahong. Sobrang sarap to, mga lods. Pagkatapos siya, nanalangin lang kami. Nagpapasalamat kami sa biyaya at itong pagkain sa pagkainan namin. Ay mga lods, kain tayo. Sabayan nyo kami kumain para sabay-sabay tayong mabubusog. Saka itong boodle fight namin, sobrang simple lang ng mga pagkain yung nakahanda dito. Pero kahit simple lang itong mga pagkain namin nakahanda dito, sobrang sarap naman pagkaluto ni Kuya Egay. Alam nyo ba, mga lods, pag marami kayong kakain, mas lalong sumasarap yung pagkain dahil sama-sama kayong kakain. Pagkatapos namin kumain, di na kami naligo sa dagat dahil sobrang lakas ng alon. Kaya sa next video, may papakita ko sa inyo kung saan kami pumunta at ano yung niliguan namin na ilog. Sobrang sarap, sobrang lamig, sobrang saya namin at libre pa. Abangan ninyo sa next video, mga lods. Hanggang dito lang. Maraming salamat sa panonood.